So mga dudes, dito tayo sa Lagro. Lagro, Quezon City pa yata ito. Si Bumblebee doon, dala ng hindi tayo makapark dito. Sa gitna, para diretso na. Hindi na tayo mahirapan, hindi na tayo magmamaniobra. So ginagawa pa tong terminal. Ito yung isa sa terminal ng M R T seven. Pasok po tayo.
Nasaan na?
Kinuha niya na, ma'am.
Ano dala mo? Isang lang, sabi mo?
Asan na ba yung... <laughs> Asan yung aking bagahe?
Normal lang. Halika na, Pepe. Halika na.
Ha?
Ano to? Ano ito?
Teflon tape.
Teflon? Wala akong order Teflon eh.
Wala. Media.
Wala akong order. Wala akong order Teflon. Sino order ng Teflon?
Sino daw may order ng Teflon? Teflon tape.
Wala na akong order eh.
Sablay pa.
Wala na akong order Teflon.
Hindi natin alam yan. Solid pa yung Teflon tape.
Kaya nagkamali ka na.
Ay, malay ko, hindi ko alam yan. Ay, ako tagahatid lang. <laughs> Hindi natin alam yan. Oh, pakunti na lang eh. May soli pa. Ah, so dati pa.
Sabi niya,
Ah. Okay. Thank you, ma'am. Kinuha na. Kinuha rin. Shout out, oh. <laughs> Isa natin masugid na ano, subscriber. So, tumawid tayo. So, ito, pabalik ng Fairview. Then dito naman, pa San Jose del Monte. Okay. Kala ko susole. Ge. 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 Sige. <laughs> Ge, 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 ge. Go, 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 go. <laughs> So, may isa rin, may isa rin dito sa Lagro. Nag-iisa lang din to mga dudes. <laughs> So, Quirino tayo mga dudes. Pambira, akala ko susuli.
Nagbagong isip ni Madam, kinuha na lang din. Our Lady of Fatima dito sa Lagro. Diba may Fatima sa may Valenzuela mga dudes? So nawasa, ito yung Eco Park, La Mesa Dam. So pag nagawa ito mga dudes, tapos sumakay ka ta sa tren, no? Ganda siguro ng video sa sa right side natin, no? Tanaw na tanaw yung La Mesa Lake, no? Yung ano, no? Dam, dam. La Mesa, La Mesa Dam. Maynila. Yan, yan. Okay. Caloocan. Tayo mga ano, traktor. Dati dito sila nagbutas, oh. Ito sana ang plano. So parang nag-alangan sila, masyadong kurbada eh. Kaya sinakop na lang nila sa loob. Kaya doon na, oh. Kita niyo yan. Dapat dito yan eh, may mga may binutas sila, oh. Nagbago yung plano nila. So pumasok sa loob. Masyado kasi siyang kurbada mga dudes. Pa, pa S. Medyo delikado nga naman, para ka nasa roller coaster niyan. La Mesa. Woohoo!
Dati dito tayo dumadaan. So nakakadiretso na tayo. Sa Amparo tayo dati dumadaan. So makikita na natin yung mga bagon. Yung mga tren. Ayun oh. Kita yung mga dudes. Ayun na yung mga tren. Andiyan na yung mga tren. Nakatenga lang. Mga one year, one year pa o two years bago magawa ito. Ang lawak itong terminal na ito mga dudes. Ito parang pinakapinayata nila to eh. Dito nila lahat. Kung may masiraan, dito nila kukupunin yung mga tren. Lawak yan. Yan oh. Oh. Lawak yung mga dudes. So matraffic. Grabe talaga lawak mga dudes. Sobrang lawak. Meron pa oh. Meron pa pa ganun oh. Close up natin. Ayan oh. Kita niyo yan. Diba?
Ambal. So may pumasok lang na trailer sa kanan mga dude. Umatras. Grabe yan oh. Lawak. Kaya yan, laki oh. Pa, may lumabas pa. Lawak. So, andito tayo. Tala, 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 tala. Hello! Ah. See?
Butane, walo.
Kasi ma'am.
Hmm?
Walay.
Muli, umalis.
Walay.
Mamaya na babalik. Kanina nandito siya.
Oo.
Umaga. Ngayon, luma lumayas.
Oo, aga ng mami nito eh.
Four seven.
So, kayong dalawa na yung tandem.
Yeah. You. Libet. Ito ba yun? four seventy-five yung ano niya?
Ah, uh, one eight one half.
Hindi. one eight three four.
Ah, one eight three four pala, oh, seventy-five.
Oo.
Sorry. Okay, thank you, tol.
Thank you then.
Okay, salamat, salamat.
Babush!
Tulog ka uli doon, oh.
Kala mo ba yan?
Tawa na tawa si Esther, eh.
Ha?
Tawa na tawa si Esther, eh.
Dami nag-comment?
Ha? Hindi, hindi ko naman sinama yun. Sana lang. Hindi ko na sinasama yung mga ganun.
Ang taong pagod.
Katawaan lang yun, eh. <laughs> So, okay na mga dudes. Bibilis ng mga tricycle dito. Nakakatakot tumawid. The next Payatas. The next Payatas. Ito, tapon na kasi ng basura to rito. Ito mga kalakal, dumadami mga junk shop. Ito, tapon na ng basura to rito. Opya. Ay, radyo. Pag mga ganitong oras talaga mga dudes, parang nakakaantok. Nakakaantok. Pag wala ka naman trabaho, maghapon, tulog. Pagkakataon matulog, di ka dadalawin antok. Higa ka na lang higa, ayoko dalawin ng antok. Sakit na lang ang likod mo kakahiga. Di ka mapakali. P five P S, Toda. So, so meaning yan, phase five, Bagong Silang, Toda. <laughs> Radyo.
Thank you.
Saka na lang. Saka na lang kita i-content na ano.
Dapat kanina pa
Andito tayo nga sa Bagong Silang mga dudes.
Kaso hindi na tayo masyado tagal sa kanya. Medyo nagpaalam muna tayo. Okay naman pala sa kanya. So sa susunod. Kasi ito lagi itong kabute. Ay, parang kabute. Minsan, <laughs> lulubog lilitaw.
Lulubog lilitaw.
Siya na <laughs> sabi niyan. Laging wala eh.
Ano kita ya?
<laughs> Laging wala eh. So may dumaan. Ang lakas ng sounds mga dudes. So okay na. Adyo!
Yeah, thank you.
Narinig nyo kanina ang lakas ng sounds. Yan ang mahirap yun, yung pabigla-bigla. Hindi mo inaasahan. Isa pa to. <laughs> Kalimutan pa tayo. Ay, nako. So, nagpaalam naman tayo dito kay Jo, Jo, Jojo, Jojo pangalan niya eh. Babae pero Jojo eh, no? Ang gara ng name. Lagi kasing wala yan eh. So, ang natitsempohan natin dyan, yung lalaki, tawag nila si Bunso. Eh, lagi naman naka- nakahubad yun. <laughs> Okay, mabait yan si Jo. Oh, yeah. Gulat ako dun. Biglang dumaan, ang lakas na. <laughs> Kagulat, mga dudes. Sobra. Oh. Sa sounds. Dami tao. Ah, tama. Mga estudyante pala.
Lahat ng klase, twenty, twenty.
<clears throat> Phase four, bagong silang. So, next natin, J O W.
Tawid, tawid, tawid. Ay. Oh, parang ang dami ko namang bitbitin. Kaya-kaya mo na yan. Sobrang dami yan. Baka malito ka pa niyan. <laughs>
Ito.
Ano?
Grabe siya.
Yung ganito, wala. Ganito. Sige, saan wala? Ito, stainless ka? Tapos dito, dalawa.
Mga din pala.
Dalawa.
Isa lang na nito eh.
Hmm,
Tagalin mo na. Sa'yo hindi kolor.
Sabi ko nga. Ano pa? Ako na nga magtatanggal.
Ha?
Sabi ko nga, ako na magtatanggal. Oh.
Oo. Ikaw pumirma eh. Ikaw magtatanggal niyan. <laughs> Okay. Thank you. <laughs> Katago.
Yeah. Okay. Q C. Salamat.
Wala. Gawa-gawa ka na naman ng sarili kong ano ah.
Magkano to, tres?
Ako, nag-ano naman siya. Talaga naman.
Happy birthday!
O, regalo.
<laughs> Nakapula eh. <laughs> Asa ba't ikaw wala mag-isa? Nasa sila?
twenty.
Hello? <laughs> Ito, para sa quitis.
Bakit may ano maliit?
Ah, nasama lang yan. Ay, sorry.
Wala na? Wala ba yung wheelbarrow?
Ha?
Wala?
Anong klaseng wheelbarrow?
Yung green?
Ha? Ah, yung green. Wala pa yun. Oo.
Eh, yung ano? Yung Reta.
Pula. Wala rin. Yung five feet. Wala na, magsasara na kami. <laughs> Ang dami mo na stock eh. <laughs>
Gusto niya daw ng mura.
Thank you. Salamat. Ayun. <laughs> Ay, nako. Ito lang lagi ang trabaho natin mga dudes.
Ah, baka naka...
Ay. Okay. Okay, pasok. Salamat. Ah. So, ang oras natin mga dudes, alas kwatro otso ng hapon. So, bago tayo umuwi, magpapadiesel muna ulit tayo mga dudes. <clears throat> Bayan punan. Tayo. <clears throat> So, magpapadiesel muna tayo mga dudes. Ah, ting. Alas kwatro onse ng hapon. Yun. Tama? Alright.
Lakas na no. So hanggang dito na lang uli ang ating vlog mga dudes. Maraming salamat uli sa walang sawang pag panonood. Ano ba yan? So God bless po. Mabuhay tayo lahat. Bye-bye!